Parang kwento rin pala sa pelikula at teleserye ang naging buhay noon ng komedyanteng si Bearwin Meily. Napakaraming rebelasyon ni Bearwin tungkol sa kanyang personal life kabilang na ang matitinding challenges na hinarap niya noong kabataan niya hanggang nitong nagkaroon na siya ng sariling pamilya. Binalikan ng aktor sa panayam ni Karen Davila na napapanood ngayon sa kanyang YouTube vlog, ang pagkalulong sa iba't ibang bisyo kabilang na ang sugal, pambababae at maging ang drugs. Feeling ng veteran comedian, malaking bahagi ng naging buhay niya noon ang pinagmula na pamilya. Aminado si Bearwin na hindi kagandahan ang mga naging karanasan niya habang nagkakaedad. Magulo, sobrang gulo, labing isang kaming magkakapatid, iba-iba ang nanay namin, that's father side, apat yung nanay namin, pahayag ng veteranong komedyante. Patuloy pa niya, apat yun, sa pangatlong asawa, isa lang ako, so doon struggle ako, yung pagiging fair ng magkakapatid sa family, yung iba tatlo, yung iba lima, ako isa lang. Ang mommy ko, nagkaroon ng tatlong asawa, so mayroon din akong mga kapatid doon, apat, sabi pa ng aktor. Patuloy ni Bearwin, ang life ko, hindi siya parang basketball na dinidribble lang, para siyang tennis, punta ako doon, punta ako dito, so kung saan-saan ako binabato ng mundo. Kasunod nito, nabigyan nga ng break sa entertainment industry ang komedyante pero hindi pa rito natigil ang kanyang mga bisyo, hanggang sa unti-unti nang nabago ang kanyang buhay nang magbalik loob kay Lord. I think twenty years na, mas marami yung naging project ko, after nun nagka-sense na ako na hanggang saan ba ako. Kasi twenty years na ako sa industry, and then my dad was suffering from emphysema, so ipinakita sa akin ni God na, hey lahat may hangganan, saan ka, si Lord ang nagpakita sa akin nun, kaya sabi ko ayoko na nga, aniya. Mas nabago pa ang takbo ng buhay ni Bearwin nang pumanaw ang kanyang tatay taong dalawang libo't walo, dito pa mas tumibay ang pananampalataya ng komedyante. Hanggang sa maging pastor na nga siya, siguro mahirap maintindihan lahat, pero pinayagan ni Lord lahat eh, it's about pain, challenges, trials, problems, obstacles, pinayagan niya, masakit lahat yun, but finish line you have to share your stories and you will cross the finish with the Lord. Nabubuhay pa ako ngayon dahil I just want to share His story. His story, it's not mine anymore. I am done, lahat tayo matatapos, so this is more than second chance.